Naul, madaming pera.
Kadami naman talaga oh.
Hello? <laughs> Sir. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. O par, hinihintay kita eh.
Kaya nga eh. Ito.
Oh, bilangin mo na yan.
1, 2, 3,
Kabila ka na po.
4, 5.
4, 5,
Ito pa, isama mo pa to.
Saan ba yan?
6, 7,
6, 7.
Saan ba yan?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 25, kulang pa.
Yun o, nagkahati na po. Sana all. Nasaan ang parte ko dyan?
Wala pa si Jan, ay na si Sir Carlo.
Ano yung paluwagan?
Saka si John.
17 na.
Ano ba yung paluwagan?
Ayun. Apaw na naman yung wallet natin. Umuulan. Idol.
Idol!
Siya.
Pulutan!
Wala. Oh, Huwag na muna tayo mag-sign.
Go.
Naul, madaming pera. Shit! Naul, madaming pera.
Kadami naman talaga oh.
25, 25, 25 to.
Yeah.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Wala pala, sarado.
Hindi, ambag-ambag naman kami dito.
Ang alin? Doon?
Hindi naman talaga sa
Sarado ba?
Ah, wala. 1 hour pa.
akin ito lahat. May mga kasama pa ako siyempre.
Ano ba yan, kuya?
Pusta sa NBA.
NBA.
Pusta to sa NBA.
NBA Finals.
Sa NBA Finals.
Talo kayo?
Talo nga lang kami.
<laughs> Yay, talo! Mag-celebrate ka mga talo.
Nasaan na kaya kayo? Idol! Nangongolekta tayo.
Pwede na to, kuya?
Oo. So, eto ngayon. Tambay kami ngayon sa Family Mart. Kasama ko si Sir Ace, si Gerald. Kasi hindi pa kami makauwi gawa ng nag-disinfection na naman sa dorm namin.
Wala kaming ano.
Maulan pa naman.
Tapos maulan. Eh walang silungan dun sa ano, sa dorm. Kaya dito muna kami sa ano, malapit sa labas ng dorm namin. Family Mart. Tapos mamaya tataya pala kami sa lotto. Tataya ako. Pambawi. Sana mababawi ko yung 3,000 na yun. Pero nung nakaraan, panalo kami.
Panalo naman kayo, 35?
35 last time.
Oo, 35. Pero marami rin kayo nun.
10K post ako dun.
10K basta mo? Shit, panalo ka pa.
Panalo pa tayong 7,000. So anyway, tapos na yung NBA, hindi na kami makakabawi. Last, yun lang naman yung ano namin, hindi naman talaga araw-araw pustahan. Ang nangyari lang, katuwaan lang kasi, kasi nga championship na. Yun, unawain nyo na lang, ang mga ano, ganun lang talaga yung mga Pinoy.
Mga Pinoy.
Kasi nga championship at kumbaga yun na lang yung kasiyahan namin kapag para manonood ng championship. Manok-manok, ika nga. Yung laban-laban ng mga manok namin.
Baka haya-haya.
Pero actually makabox talaga ako. Kanya nga lang, mas napakursunada kaming pumusta dun sa ano. Madami kasing nagbabox.
Sinantay mo.
Kaya ganun talaga. Medyo magulo, no? Box kami, pero sa Suns kami pumusta. Mas masarap kasi pumusta sa Dihado. Pag nanalo kasi yon, eh, matinding kantsawan.
Eh, talo.
Eh talo, kantsawan pa rin. So anyway, <laughs> ganun talaga ang buhay. Minsan talo, minsan panalo. Although malamang yung talo. Okay lang yan.
Bukas pa kaya si Angel, bro?
Kasama talaga sa pag-unlad yan.
Bukas pa siguro si Angel.
Game.
Kaya natin.
Alas ko tuloy.
Game.
1,000, 1, 2,000, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25. Sakto, sir.
Shake hands, Kuya Dayo. Bawal, may COVID. <laughs>
Okay, sir. Salamat.
Okay.
Thank you, sir.
Naku.
Talaga, napas lang kami. Wala kami magagawa doon. Talo is talo.
Kaya mo kuya? Wala mo kuya?
Tanggapin. Walang payong. Pupunta naman kami ngayon sa ano. Eh, malakas eh. Punta naman kami kay Mars. Mars pautang.
Tinulang baboy!
Oh! Diyan kami kakain. Tapos to.
Relate much. Hello.
Relate much.
Okay din pala itong ano eh, kapag
Hello? <laughs> Sir. Sila ate. Ano ba ngayon? Anong araw ngayon? Merkules? 5:39 lang ngayon.
Ay, Huwebes ngayon.
Huwebes.
Huwebes.
Yung mga ka-classmate natin, oh. Dalawang classmate. Eto, may pa-secret muna tayo mga idol. Pero alam nyo na yung numero ko. 3510. Yun yung lucky number natin. Ayun na, binigyan ko na doon. Napasubscribe tuloy si ate. <laughs> Si ate kasi nagbibideo ako dun sa loob.
Hindi na naulan.
Sabi niya, ba't ka nagbibideo? Sabi ko, magbablog.
Pinagbawalan ko.
Magbablog lang ako. Magagawa lang ako ng montage. Sabi niya, eh wag mo isama yung presyo. Pwede naman mag-vlog. Pwede naman daw. Tapos sabi niya, vlogger ka ba? Sabi ko, opo. Ah, anong ano mo? Sabi, anong content mo? Sabi ko, lotto. <laughs> Oh, so ayun, sinubscribe niya ako. So pwede naman daw mag-vlog, wag lang ipakita yung presyo. Eh, naintindihan naman natin yun.
Oo.
Kaso hindi ko rin naalala kanina. Lahat binidyo ko eh. Pero hindi na natin sasama yung presyo kasi confidential nga naman yun. Wala naman kasi silang resibo. <laughs> So that's it, yun lang. Hanggang dito na. Siguro naman pwede na kaming pumasok ngayon. So abangan natin kung mananalo ba tayo mamaya or hindi. Anyway, hindi ko pinakita kung ano yung taya natin. And surprise na lang.
Surprise.
Kung mananalo tayo, di babalik tayo. Kukubra tayo ng tama bukas. Kung manalo. So that's all for today. God bless. Bye-bye. Wala, may dagdag tayo. Meron daw naghahanap sa akin galing Taipei. Nagpunta daw kila ate. Ayun, may pinabigay sa akin. Tapos, ayun, shout out Sir Robert. Ayan, Lee.
Hindi. Robert Lee.
Robert Lee. So, hindi kita na-meet in person kasi nasa trabaho tayo. And siguro next time. Hinanap daw yung dorm ko.